Hi guys! Ang isinishare kong video sa inyo ay kuha dito sa Caut Farmers Field School Marketing Cooperative. Dito po ito sa LaPaz, Tarlac. Caut LaPaz, Tarlac. O dyan po ang papasok. Mga sasakyan dito po pumapasok. Meron din po daan doon sa kabila para sa tao. Pag mga sasakyan dito na po. May tatlo silang building dito. Ito po ang unang building. Ayan po si Sir Arnel, yung nasa lamesa, yung nakaputi at pula na t-shirt or polo shirt. Ayan po ako, nagpipirma. Si Sir Arnel po nag-video sa akin. Ayan po ang iba kong kasamahan, kapatid, hipag, mga kapwa magsasaka. Sabi ko, libot lang po ako saglit dito. Tinanong ko po yung nasa loob, ay two years pa lamang daw po ang mga building nila rito. At yung kooperatiba nila ay may seven years na. Ayan, ah, pang-rotor po yata ito o panghatak po ng ano, harvester o panghatak ng mga makinarya na yan. Kubota, ayan, harvester po. Ayan ang tinatawag na halimaw. Yan ang pinaka main building, tanggapan ng mga bisita. May opisina sila dun sa loob. Ito po ay, ang building na ito ay bodega. Ay, ang building na yun, di ko po alam. Unang building siguro, ba't bodega rin po siguro yun. Ayan po ang mga binhi. Tapos po, papasok ako. Ay, marites din naman yata ako kasi. Ayan. Oo. Binidyo ko po yung loob. Di ko po kasi alam ang tawag sa mga nandiyan sa loob eh. Kaya vinoice over ko na lamang po. Sinusulat ko na lang sana, lagyan ko na lang ng instrumental. Eh di ko naman alam ang mga pangalan ng nasa loob na yan. Kaya po, vinoice over ko na lamang po. Mm, yan, di ko po alam. Bahala na kayo kung ano po yung mga iyon. Ayan po, ah, ang likod nitong mga building na ito ay sakahin. Di ko po alam kung iyon ay mais o sorghum. Oh, ayan po, sa mga na emergency, may dalawang C R dito sa gawing likod. O, ayan po ang sasakyan ng mga harvester. Tapos hihilahin ng malaking traktora.
O, dito po ang opisina nila. O, yan po. Diyan po ako nagtanong kung ilang taon na ang building at kung ilang taon na ang kanilang kooperatiba. Ito po ang daan na para sa mga tao. Yung kabila doon na una kong video, ang daan para sa mga tao din at sa sasakyan. Malalaking sasakyan.
Apo.
Yan po. Nagpaalam po ako mag-video sa kanila. O yan po, kumukuha na po ang kapatid ko ng kanyang binhi. Ibibigay po ang papel kung ilang kilos po ang mapupunta sa kanya. Yan po nasa lapag sa akin po yan. twenty-five kilos po ang nakuha ko na hybrid rice seeds. Yun po, hy-, hybrid rice seeds.
Na.
Apo. Para sa mga mamamalakaya lang po yun. Buhat po yan sa D A, libre.
Ayan na, kinuha na na yung binhi. Na-release.
Maraming salamat po sa uh, Department of Department of Agriculture para sa mga libreng binhi ng palay o hybrid rice seeds para sa mga mamamalakaya po.
Mm. Off ko na. Sige, kay Manny, kay Jimmy, kay Nati, sa akin. Ayan ako ha.
Ang oras po dito ay bandang alas tres, alas kwatro ng hapon, kaya mainit po. At kaunti na lamang kami kasi marami na raw pong kumuha kaninang bandang umaga. Ala po kasi kami masakyan kaninang umaga, kaya hapon po ako napunta rito. Maraming salamat po sa mga nanood hanggang sa dulo. Paalam.